Sa G M A Gala twenty twenty-four, isang napakakontrobersyal na eksena ang nasaksihan ng mga fans at media dahil sa mahigpit na pagyakap nina Marian Rivera at Heart Evangelista. Matapos ang ilang taon ng hindi pagkakaunawaan, tila nagkaayos na ang dalawang kilalang Kapuso stars. Ayon sa makeup artist na si Memay Francisco, kuha niya sa kanyang Instagram stories ang espesyal na sandaling ito kung saan makikita ang masayang pagkikita ng dalawa. Ipinost din ni Heart Evangelista ang moment sa kanyang Instagram, kung saan ipinakita ang kanyang masiglang pagtanggap sa yakap at mga sweet na emojis mula kay Marian. Ang pagkikita ng dalawa sa G M A Gala ay hindi lamang isang simpleng pagtatagpo ng mga kaibigan, kundi isang makasaysayang sandali para sa kanilang mga tagahanga. Matagal nang inaasam ng marami na makita silang magkasama at nagkakasundo muli pagkatapos ng mga nakaraang alitan. Ito ay tila nag-ugat noong unang bahagi ng kanilang karera, partikular na noong panahon ng Temptation Island noong two thousand eleven. Maraming mga balita at spekulasyon ang lumabas na nagdulot ng tensyon sa pagitan nila. Subalit ngayon ay tila naglaan sila ng panahon upang magkaroon ng tunay na pagkakaibigan. Sa kabila ng mga kontrobersya at mga isyu sa nakaraan, nagpatunay sina Marian at Heart na ang pagkakaibigan ay mas mahalaga kaysa sa mga hindi pagkakaunawaan. Ang kanilang pagkakaibigan ay isang inspirasyon sa kanilang mga tagahanga na nagpapakita kung paano maaaring maging bukas ang puso para sa pagpapatawad at pagbabago. Sa henerasyon ng social media at madaling pagkalat ng impormasyon, ang kanilang halimbawa ng pagkakaibigan at pagtutulungan ay isang paalala sa lahat na ang tunay na mga reyna ay sumusuporta sa isa't isa. Ang pagtatagpo nila sa G M A Gala ay hindi lamang isang simpleng pagpapakita ng pagkakaibigan, kundi isang pagdiriwang ng pagbabalik ng tunay na pagkakaibigan. Ang mga sandaling ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagbibigayan at pagpapatawad sa industriya ng showbiz, kung saan madalas na nagsisimula ang mga hindi pagkakaunawaan. Sa kabila ng kanilang busy na mga karera at personal na buhay, nagawa pa rin nilang maglaan ng oras upang magkasama at magpatawad. Ito ay isang pagpapatunay na sa kabila ng mga hamon at issue, maaaring mabuo muli ang pagkakaibigan at pagtutulungan. Sa kabuuan, ang pagkikita nina Marian Rivera at Heart Evangelista sa G M A Gala twenty twenty-four ay isang pangyayaring nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagkakaroon ng malasakit at pagtanggap sa isa't isa. Ito ay hindi lamang isang simpleng balita sa showbiz, kundi isang mensahe ng pag-asa para sa mga kapwa-artista at sa kanilang mga tagahanga.
Hi guys! Ito po si Helena na nagsasabing kung nagustuhan mo ang video na ito, please hit like, and subscribe to our YouTube channel. Maraming salamat!